Yan guys, tayo ay magluto ng kanin at monggo na ginisa. Nasubukan niyo na ba yan, guys? Ito po ang aking mga sangkap: onion, garlic, tomato, ang rice. Ano po ang aking, ano guys, ang aking monggo ay ginpalambot ko na siya muna. Ginlagyan ko siya ng Knorr nga chicken cube. Yan, tayo ay magisa ng ating, ano guys, mga sangkap, guys. Lagyan natin ang ating onion. Igisa natin, guys. Nasubukan na ba ninyo, guys, sa ano, sa inyong kanin ang munggo na ginisa at bigas? Magluto kayo ng kanin nyo, guys. Ilagay ko na din ang ating garlic. I-ano natin, igisa ang munggo, igisa natin ang ating munggo. Bango. Sunod, isunod, ilagay ko, guys, ang kamatis. Ayan. Po, ilagay ko na ang aking, ano guys, ang aking monggo. Yan. Ilagay ko na lang, guys, ang tubig. May kunting tubig, guys, sa munggo kasi may malasa yon kasi ginlagyan ko siya ng chicken cube. Kayo guys na ano, nasa napakuluan ng mga chicken o beef. Yan, pwede nyo ilagay, itubi nyo sa inyong kanin, guys. Lagyan ko siya ng black pepper, ang ating munggo. Tapos asin. Yan. At haluin natin, guys. Pag ano na guys, ilagay na natin ang ating rice. Yan na po, ginlagay ko na ang aking rice. Parang nagsaing lang kayo guys ng kanin. Yan ang gawin nyo guys. At maglagay pa ako ng konting tubig. Lutuin pa natin ang ating rice. Yan siya guys, oh. Yan, lutuin natin ang ating rice. Haluin natin guys. Yan ang ating ginisang munggo na may kanin guys. Big, ano, tawag yun? I-mix natin ang rice.
Sa ginisang munggo. Ang sarap yan guys. Nasubukan na ba nyo na guys na ganyan kayong magluto? Munggo at ginisang, ginisang munggo at kanin. Ito na guys, wala na siya sang tubig. I-ano na lang natin guys, hintayin ko na lang siya na maluto guys. Luto na po yan guys. Bye bye. Subukan nyo guys. Sigurado ang anak nyo ay hindi kumakain ng munggo. Yan ang gawin nyo guys. Sigurado kakain yan. Bye bye. Thank you sa mga support nyo guys. I love you guys. Bye bye. Ito na po ang aking ginisang munggo with rice na may ginlagyan ko ng pagluto ko, ginlagyan ko ng bigas ang aking ginisang monggo. Yan, ang sarap ito guys. Yan, siguradong magugustuhan ng inyong mga anak dyan. Ito po ay ang aking dinner. Yan. Yan, yan. Yan, para makita nyo guys kung ano kasarap yan guys. <laughs>